RMN Network News.
Sa ibang balita, bilang ng pamilyang apektado ng sunog sa Barangay Del Carmen, Iligan City, umakyat na sa higit 20. Kasama mo mula sa RMN Iligan si Radyoman Jade Ubarco.
RMN Live Report.
Umabot na sa 21 pamilya ang naapektuhan ng sunog sa Purok 1B, Barangay Del Carmen dito sa lungsod ng Iligan. Ayon kay Senior Fire Officer 4 Romano Tablon, Chief Investigator ng BFP Iligan, 12 bahay ang tuluyang nasunog habang 6 ang partially burned. Sa paunang investigasyon ng Bureau of Fire Protection, nagsimula ang sunog sa tahanan ni Jenny Villarin na nakaapekto sa kabuang 91 individual. Dalawang sibilyan din ang naulat na nasugatan ngunit agad na inasikaso ng mga nakastandby na emergency unit sa lugar. Tinatayang umabot sa 300,000 pesos ang halaga ng pinsala dahil sa sunog kung saan ang mga bahay ay gawa sa magkahalong magagaan na materyales. Samantala, namahagi rin ang LGU Iligan ng paunang tulong sa mga nabiktima ng sunog. Kasama mo sa RMN DXIC Iligan, Radyoman Jade Ubarco, TatakRMN.
RMN Network News.